Naabot ko na yung 10 milyon. Sundan nyo na. Pasukin nyo yung bahay. Kung kaya nyo bugbugin, bugbugin nyo. Bigyan nyo ng leksyon. Hindi ako nito. 10 milyon. Magdala ang pera ko.
A few moments later.
10 milyon niya. Nauwi sa wala. Ano ba yan, ma? Nagsabi pa naman sa mga friends ko nang ako mag-o-offer, magdodonate ako ng 10 lechon sa reunion namin, tas ganito. Wala akong mabibigay. Nakakaloka naman, ma. Ma, tama na, ma. Huwag ka nang umiyak. Palagay ko eh. Kagagawan to ng nanay ni Blandina. Malamang pinasundan ka para makuha yung 10 milyon na bitbit mo. Siguro nga baka pinasundan ako. Imposible naman. Paano nalaman ng lalaki na may pera doon? Di ba, ma? Malamang pinautos siya ng babaeng yun. Gumawa ka man ng paraan. Ilabas mo na ang katotohanan. Talaga, ah. Ilalabas ko talaga ang katotohanan. Sasabihin ko sa kuya mo na hindi niya anak yung anak ni Blandina na pinulot lang yun sa kalye. Kinuha ko sa hospital yun. Humanda siya sa akin. Hindi sila magwawagi. <laughs> Buti may mga puno ako rito talaga. Kahit tambay kayo ng tambay sa harapan ng bahay ko. Iingin niyo ako makatulog. Ito lang kayo, ha? Parang may narinig ako ingay dyan sa bahay nila. Meron. Oy! Aling Adelpa, bakit may pag-iyak? Anong drama meron dito? Wala. Kung umiiyak ako, wala kang pakialam doon. Kaya umiiyak si Mama kasi masama yung sakit yung ulo niya. Doon ka na nga, doon ka na nga muna, Ligaya. Huwag kang makikinig sa usapan ng iba. Ang grabe naman kayo. Isa naman akong concerned citizen. Isang concerned na kapitbahay. Kaya tinatanong ko kung ba't may pag-iyak. Chismosa. Bis na babaeng to. Chismosa agad? Alis! Oo na, alis na. Nakatanong lang naman. Sige na, Francia. Gawan mo ako ng kape. Marelax na lang, ma. Timplan kita ng kape. Tawagan mo yung nanay ni Blandina.
Malaman ko lang. Malaman ko lang talaga. Namumukhaan ko yung lalaki. Mula nung humingi ako ng 10 milyon sa kanya, parang laging nakasunod yun eh. Hindi ako nagkakamali. Malamang pasusundan niya ulit yun. Aabangan ko yung lalaki niyo para malaman kung meron siyang kinalaman.
A few moments later.
May ito makape. Inumin mo itong kape para kumalma ka. Tama na yung iyak mo, ma. Tawagan mo yung nanay ni Blandina. At ipamukha mo at sabihin mo na alam mo na siya ang napakuha ng 10 milyon sa lalaki niya. Posible eh. Nasa plano niya yan. Mama, magkape ka muna. Kumalma ka. Oo, tatawagan ko mamaya. Maghintay ka. Hindi pa ako makapag-isip. Pag hindi niya ibibigay, tawagan mo si kuya at sabihin mo ang totoo. Tawagan mo na, ma. Tumatawag. Classmate ko, ma. Hello. Oh, sige, sige. Isisend ko na lang sa'yo, ha? Kasi medyo busy pa si mami eh. Oo, hindi niya pa maano yung pera, maasikaso. Oo. Pero nakuha na namin yung 10 milyon. Oh, don't worry, ha. Oh, sige, sige. Oo, natanggap ko naman yung GCash. Oo. Na-receive ko naman. <laughs> Oo, sige, sige. Once na maano namin yung ni mama yung pera, isend ko na lang yung pambili ng lechon. Sige. Sige, ingat kayo. Ano ba yan, ma? 10 milyon. Nakakahiya yung 10 lechon na sinabi ko pa naman doon. Eh, pala ka kasi. Bida-bida ka. Para kang si Jollibee. Wala pa nga sa atin yung pera. Nag-offer ka na agad mag-donate ka ng 10 lechon. Hindi ka na nag-iisip, mayabang ka, epal ka.
Eh, malay ko ba? Sabi ko sa'yo, tignan-tignan mo yung paligid mo eh. Kaya mo nakawin yung pera sa'yo eh. Kayo may kasalanan nun. Gumawa kayo ng paraan, matawagan niyo yung nanay ni Blandina. At sabihin niyo, ninakaw yung pera. Malamang kagagawan niya yun eh.
Tapos ako ngayon sisisihin mo? Eh, malay ko bang merong sumusunod sa akin? Tumingin naman ako sa paligid eh. Eh, hindi ko napansin. Sisihin mo pa ako?
Malay ko bang nanakawin yun. Eh, saan si Mami? Pati ka na ng mga panty ko, wala na akong panty pambili. Pinalakaw pa yung 10 milyon.
Walang panty. Gamitin mo yung panty ko. Gamitin mo yung panty ko dyan. Marami pa naman akong panty dyan. Magkasukat lang naman tayo. Yung babaeng to. Kasi after regla, hindi lalabahan yung panty. Binababad na lang dyan sa may tabo eh. Kaya nabubulok eh. Tapos magrereklamo, walang panty. Babaeng to.
Hindi ka sa akin, babae. Namukhaan ko yung lalaki. Ayaw niyo pasunod-sunod sa akin. Mahanap na yung lalaki.